Dito kayo na, dito ka. Ayan. Ayan, oh. Ayan guys, hinahatid ko na naman ang apo ko ngayon. At pagkatapos, ako'y pupunta sa work. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Ayun guys, samahan na naman ninyo ako sa aking video ngayon. Another day, another vlog na naman guys. Una, una. Sa school.
Ate, ah, huwag mo isama.
<laughs> Asan ang ano? Sa una. Yun na dito.
Nagla-live si ate ah.
Yun na, sakay na.
Sasakay na. Sasakay na, sasakay na ho.
Sasakay na. Oh, diyan.
Sasakay na.
Sige. Sige na, bilis. An? Ha? Ayan guys, hinahatid ko na naman ang aking apo. Ayan guys, hinahatid ko na naman ang aking apo. Ayan guys, pupunta na ako sa pinapasukan ko sa bahay. Ayan guys, papunta na ako sa
Bukas ka? Ha?
Work.
Hindi na muna, sunod na lang.
Ayan guys, may turo kami sa aming center. Ayan guys, daming nagpapaturok din. Oo, magkuha lang ako.
Hindi na muna, sunod na lang.
Ayan guys, may turo kami sa kami sila.
Ano ito? Dilaso?
Yes po.
Pielago. Pielago?
Pielago po.
Daw?
Pailalim. Mamaya, pagtawagin ko kayo, ha?
Ano ito? Baka daw po kailangan.
Hindi mo pa mamaya. Ay, ano pa?
Hindi na po magdala.
Ayan guys, pauwi na kami. Diyos ko. Akyat na akyat na naman kami dito guys sa flyover. Dito lang ang panahon namin dito guys. Mainit. Maganda ang panahon. Ayan. Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino.